Kung may rich kid sa mga lungsod, aba, mukhang isa na rito ang Baguio. Sa isinagawang pagsusuri ng P S A sa twenty twenty-four economic performance ng iba't ibang lungsod sa labas ng Metro Manila, ang Baguio City ang may pinakamataas na gross domestic product o halaga ng produkto o serbisyo na nagawa sa loob ng twenty twenty-four. Pero sa kabila ng pag-angat ng ekonomiya, ramdam nga ba ito ng mga residente ng Baguio?
Yes, especially since um, we attract more tourists for the past few years, especially during summers kasi parang mas nag-grow siya. Especially in, econ- in the economy po.
Wala, wala sa akin eh, parang hindi ko nararamdaman na parang di mayaman ang Baguio. Siyempre, yung mga ibang tao sinasabi nila mayaman, pero sa akin hindi ko nararamdaman. Siyempre, hindi ko naman sinasabi na yung sahod, hindi nga eh, tinataas yung sahod, ganun.
Well, mayaman siguro in the sense na ang tawag dito, depende kung sa pag, sa pagiging mayaman. Kasi kung sasabihin mong mayaman, kung ang definition ay mayaman ay wala nang naghihirapan, hindi nahihirapan ang Baguio, I guess hindi. Kasi kahit sabihin mong hindi naman sinabing mayaman or may ano yung Baguio, hindi na naghihirap yung mga yung mga tao dito. Like us, mga entrepreneur, mga business owners, syempre naghihirap pa rin since hindi naman lahat laging peak ang business.
Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng Baguio as wealthiest city outside N C R?
Pwede kong i... Oo, per capita G D P. Actually, quote-unquote yung wealthiest. Ah, kailangan po nating i-qualify muna kung ano yung ibig sabihin ng wealth. Ang report natin ay yung tungkol sa per capita G D P ng ah, the City of Baguio. When you say per capita G D P, yung G D P ay ah, economic barometer natin yan. Gross Domestic Product. Ito yung total goods and services na bago na na-produce ng isang area. Ang i-construe as income, pero mas maganda pag G D P.
Batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority Cordillera, umabot sa one seventy-eight point eight five billion ang gross domestic product ng Baguio noong twenty twenty-four, mas mataas kumpara sa one hundred sixty-nine point zero two billion na naitala noong twenty twenty-three. Ibig sabihin, tumaas ng halos sampung bilyong piso ang kabuuang produksyon ng lungsod sa loob lamang ng isang taon. Bagamat bumagal ang paglago mula nine percent noong twenty twenty-three sa five point eight percent ngayong taon, nananatili pa rin sa ikasampung pwesto ang Baguio sa mga highly urbanized cities sa bansa.
Yung one seventy-eight point eight five billion na economic output, by the way, kwanto ah, constant or real terms, ibig sabihin nun, inalis natin yung effect ng inflation.
Para real talaga na growth siya. Ito yung totoong uh, economic output. So, yung population ng Baguio City, um, per capita na yon. Yung G D P na one seventy-eight point eight five, i-divide natin sa total population ng Baguio City, it will lead us to four hundred sixty-six thousand pesos per capita. Parang ang nangyayari niyan ay um, parang iyon yung contribution natin. Pero kwan lang yun ha, very rough. Kasi nga total, pwede kasi uh, yung iba ay uh, mas konti lang ang uh, nagawa, yung iba napakalaki.
Nakapagtala ng four hundred eighty-five thousand four hundred thirty-three pesos G D P per capita ang Baguio noong nakaraang taon, mas mataas pa kesa sa ilang lungsod sa National Capital Region. Sa datos ng P S A, nanguna ang services sector bilang pangunahing tagapag-ambag sa ekonomiya na bumubuo ng halos three-fourths na kabuuang produksyon ng lungsod. Kasunod nito ang industry sector na may twenty-four point six percent habang ang agriculture, forestry at fishing ay nakapagtala ng zero point five percent.
Pwede mo siyang i-construe as income, pero mas maganda pag G D P kasi, adi ko mo siya, ikukumpara mo siya, ang G D P, uh,
Ayon kay Aldrin Federico Bahit Junior, Chief Statistical Specialist ng P S A Cordillera, mananatiling pangunahing sandigan ng paglago ng ekonomiya ng lungsod ang sektor ng serbisyo sa mga susunod na taon.
personally, nakikita ko naman na robust pa rin yung ating tourism uh, activities. And so, yung trade natin ay uh, malakas pa rin. At uh, yung, yung uh, program kasi rin ng B S P, Bangko Sentral ng Pilipinas, um, parang magiging um, bastion of growth pa rin ang financial services natin.
Pero sa kabila nito, maaari pa rin daw makaapekto sa G D P ng lungsod ang taripa lalo na sa mga input sa paggawa ng produkto.
Pwede ko i-email sa ito.
Ron Maranan, R N G News.